Alam mo, pampabata, lechon, ano, lechon na kawali ba yan? Nilechon na ba yan? Hindi na sa kawali yan. Yan oh, aatakihin niya sa puso. Tingnan mo, oh. Pag nakita mo yan, atakihin ko sa puso. Lalo yan oh.
Yung bako taong ka.
Huwag ka mandamay doon.
Bako taong ka. Mga ligon pa taon mi kay.
Yan yung tanghalian niya, ginagawa nilang break, ano yan, merinda.
Mga ligon pa taon mi kay nami maintain nga libko yatis.
Sige, makag-video-video din na muglamon mi duno duro kay kuan.
Ito, oh, wala ano yun.
Wala mi paniudtog panihapon o pamahaw.
Hindi halata.
Hindi.
Ito. Ano ba yan?
Ay, pala man yan. Lumpia.
Ba?
Kakasal pa rin taon.
Ha?
Ang gawa niya.
Litos yun eh.
Maliit lang.
Pagkain ng ano to eh, prinsipe. Oh.
Ano ba lang yun?
Yun guys. Ganito tayo kumain ng ano.
Ay, no?
Ganyan yan.
Mm. Grabe, sa kuwan.
Yan, ganyan. Agoy ka hindi.
Alam ba yun yung sa Korean grill and rice, and the beef? Ganyan halo. Sa Korean siyang samgyup.
Samgyup. Samgyup. Samgyup.
Ay, asin?
Sarap yan.
Linga yan, linga no? Linga yan.
Malingang man. Uy, malangaw pa. Hindi ko ko dyan.
Ha?
Ang kaming ko.
At lang, ah. Ano ba yung mayonnaise yan? Hindi pala naman tinapay yan. Ba't sa
Pang pang-atake sa puso yan.
wala na ako tinapay. Kasi mga sabi dito.
Parinig lang yan akin. Parinig lang yan akin. Masarap ang, ay, ano sabi ito?
Hindi, sabi niya siya, sabi, pwede niyo pala mas tinapay.
Na,
Pwede niyo pala mas.
ako nga nagsabi nun niya.
Sabi niya rin.
Sabi ko, pinapalaman namin ng tinapay. Kaya mo niya ha, ganun. Oo, pinapalaman namin ng tinapay.
Kaso ang problema wala. Kaso may palaman, wala tinapay.
Kaya nga, pumasok na isip ko. Naisip ko. Mga tinapay, wala pala naman. Ano yan? Dapat natin mga.
Mamaya.
Sarap ito eh, oh. Ito.
Meron.
Uod ka rin eh. Hindi ako kain, pang-uod to eh. Kain ng uod to eh.
Pwede na ito siya.
Ba't chichirya nilagay mo dyan?
Eh, ganun talaga eh.
Mm.
Chichirya yung nangyari dito.
Parang. Kaya pag dito doon. Mm.
May kamukha ka.
Kita mo, no?
Ako?
Naubos na pa yung kanin dito.
Ay.
Wala na ano?
Yung ano ba yun?
Yung kanin mo.
Ako naman kumain yun eh.
Kaya nga, ikaw lang. Konti lang kinain mo.
Labas niyo, kaya saan magaling sa rep?
Sino naglabas nun?
Ako!
Ay, ikaw naglabas nun?
Paglabas ko na agad kay baka merong magsaing. Pagtingin ko may sinaing na. Agoy! Nakasintos akong,
Bida ang saya. Sayang ako kasi akala ko panis na yun eh.
Bago.
Sus!
Bago yun. Yun yung dala mo. Yung kinuha ko.
Tapos?
Ibang tindahan ng kape. <laughs>
Yung tinanggap mo rin.
Dati din naman ako katindo gano'n. Yak, may laway yan!
Ano pa itong ganun? Kakainom ko lang ako kasi pinapalamig ko eh, sobrang init pa rin eh. Tignan mo, ngayon lang ako naghigop.
Bumalik na.
Sabi ko kaya,
Sa inyo, umiinom ka rin eh.
Akin na. Kuhan mo rin siya ng baso ko.
Oh.
Lagyan mo siya. <laughs>
Yeah, tapos ano, Emperador, yung maliit lang.
Ano, Emperador?
Emperador pa noon na.
Yun na dyan mo.
Ano kape ba yan? Ah, yung ito.
Ang baso.
Hindi, pang ano kasi siya yung mawala lang yung loob.
Di, ano yan? Sa matataba. Yan oh, kaya ka lechon pag uminom ka naman.
Ayun ang baso niya, oh!
Payat na ako. Payat.
Buwang mo, Grace, may katawan nga pa.
Papapayat ka lang. Ano? Wala siya, ha?
Lilibit. Hinahanap ko lilibit.
Ha?
Buang na si Lilibit. Kumako na, sumasabaw.
Yung kamag-anak nila, nang sa inyo.
Layo eh, kung Iloilo pa, lilipad pa yun.
Kayo na. Hindi lang pamasahe. Ano, RPC, 4,000,
Airplane, sa 4,000 siguro pamasahe yun.
Ang tao mo si Dido.
Ha?
Tapos lang ah, kaya kita din.
Ang tao mo si Dido. Ang tao mo si Dido magtrabaho. Tao mo yun. Payat na tayo. Tapos kasi sa amin.
Di mo.
Okay na sila dun kahit 80.
Sa kaibigan ko sa nagpanapati na buntis. Ako, oh, nabuntis na yung asawa.
Pagyaya talaga, 10K talaga yan.
Mm.
Hindi ko sa amin. Wala na.
Wala na naman ako kasama agad-agad. Bigyan mo muna ako ng mga kasama bago ka umalis.
Problema naman yun.
Kasi sige na lagi na siyang kalabot. Kung kailan na December, di
Kagandahan pa yun.
na kita matagaan na ng December.
Malapit lang doon sa kamag-anak yun.
Uy, di na gyud matagaan na pang December kay sige ra mi magkasugara.
Sa ano lang eh. Doon na yung malapit.
Di na mi matagaan na ni Aguinaldo kay sige ra mi magsaba.
Binigyan na kayo eh.
Hain man.
Saan?
Always. Yaw-yawan dito, yaw-yawan doon.
Tanggapin nyo na lang. Hindi pa kayo nasasanay.
Ako sanay na ako.
Magre-retire na kayo dito eh. Hindi pa rin na.
Sanay na ako. Ano iba ng tanong? Eh?
Wala, Joe.
Check mo ba?
Ano yung kape? Ano sabi ko na?
Ano?
Pag nakainom ka kape, mawala yung kuan. Oh, mas okay pa nga ang kape kaysa soft drinks kasi ang soft drinks pangkatay.
Ubusin mo na yung kanin.
Ibang hinahanap.
Iluwag na kayo mong kuan.
Ibang hinahanap ng tiyan ko eh.
Iluwag na yung tubig.
Hinahanap ng tiyan ko is ano.
Mainit pa yung ano.
Ayun.
Buti
May juice doon, no? Artificial juice. No?
Ako rin nakapunta ito, no?
Hindi ko sila.
Sige, sige.
Ako na.
Hindi mo sunod. Pepperoni rin. Ito pang ice. Try. Masarap yan.
Wala na, no?
Ice.
Naba?
Hindi talaga naman. Tatawa. Yung nilalagay na tatawa ko. Yun na yun.
Hmm?
Napaka-cringy mo!
Hindi. Yung takip kasi pag na gano'n, no? Yung kanin na ito, tatapon na to?
Ano?
Yung takip kasi hindi match, kaya pag dapat ang kamay ko.
Parang kasi eh, sauce
Ano ba yan? Oh,
Ako na yan. Magtimpla na mga tagusto kay ikaw man doon din ang gabuhat. Kami tagalingkod naman. Service man namin ha.
Naputo ano sila. Yung pagputo.
tapon.
Ano nakalap mo ano? Yung sultan.
Pinanganak ka, wala ka namang electric fan dala. Tapos hinahanap mo ngayon.
Hello vlog. Welcome to my guys.
Kain guys. Ganina may kinaon guys, ko'y panganda.
Dalawang araw wala tayong vlog ah. Hindi tuloy tayo mapansin.
Lechon, guys.
Hindi tayo mapansin ni Mita niyan.
Pampatake. <laughs> Pampatake, guys.
Ulam for today's video is lechon sobra.
Lechon tira-tira.
Lechon sobra. Bagong, ano yun? Bagong pangalan.
Mino? Bagong mino.
Lechon sobra.
Tapos guys, may kape. Sa tanghali. Maganda to, partner.
Tanghaling tapat nakakape.
Hindi gumawa, no? Hindi gumawa sa likod, no?
Mm-mm. Kasi pag gumawa pa sila, i-report ko pa din.
Bawal. Tapos sabi ni sir, eh, pag may pista-pista dyan sa inyo, tawagin niyo naman ako para ibigyan ko kayo ng pang-pista.
Dito sa barangay.
Ano dalawa?
Dalawa pala nakakasakop dito.
Ha?
Na dalawang barangay nakakasakop dito.
Dito hindi kasali.
Yung sa atin, Pinida. Dito tayo na barangay.
Kaya nga, barangay natin dyan. Kaya nga ako pinakuha dyan, di ba?
Dito.
Barangay clearance.
Yung doon, yung kalahati doon, Capitol 8. Barangay Kapitolyo.
Or bilong sila sa Kapitolyo. I-ano tayo? Capitol 8 din tayo, di ba?
Pinida. Barangay Pinida tayo. Hindi Capitol 8.
Pero bakit yung address natin sa Capitol 8?
Yun, hindi Capitol 8, Kapitolyo. Pasig.
Ah, okay.
Barangay Kapitolyo doon.
Right.
Barangay Kapitolyo ito, Barangay Pineda. Pero Capitol 8 doon.
Ah, magkaiba kasi ang Capitol 8 sa Kapitolyo eh. Kasi pag sinabi mo Kapitolyo, di ba?
Kaya nga, pag sinabi Capitol 8, subdivision yun.
Kasi dati,
Pag Kapitolyo yun, Barangay Kapitolyo, Pasig. Barangay Pineda, Pasig.
kasi pag sinabi mo sa Capitol 8, sabihin mo daw ano, Barangay Pineda. Kasi pag sabihin mo Kapitolyo, doon tayo baba sa kabilang kanto. Kaya nga, nung kami ni, ano, ni Litlit.
Anong masasabi mo sa kinakain mo ngayon?
Sarap.
Wala bang happy birthday dyan?
Belated.
Masarap. Masarap ang jowa ko. <laughs> Ganun.
Jowa.
Ganun, may jowa.
Lagi ko may jowa, sa panaginip ko lang yun.
Walang ganun.
Day, panaginip ko lang yung jowa ng sinasabi mo.
Hindi ko masamang mangarap na may jowa. Ano naman?
Sabi ko sa iyo, kung magjojowa ka lang ng Pilipino, mag-apam ka na lang. May future ka pa. Makakatulong pa sa'yo. Huwag.
Mautak na yung mga ano ngayon.
Kaya nga.
Mag-apam ka na lang, Grace. Sigurado pa yung future ng mga anak mo. Yung apam kasi, kahit may anak ka, tatanggapin nila. Mag-apam sila ng apam. Yung nag-alaga ng hayop. Tirahin mo mga apam na retire, mga pag 70 na.
Hanap ng apam nito. Hindi ako mag-vlog. Para babae. Oo. Hindi yung hanap ng apam ngayon eh.
Ay ba yan?
Hindi.
Sige, sige. Yung mga giyabit-yabit ko is bad words. Ano mga violations ng
Si Grace lang ang bad words dito eh. Bad influence pa.
Okay. Dali ra po na kape.